So guys, ayan na naman, may ano naman, pilig-, peligro na namang ano, naka, nakahambala sa aming daanan na pa, pauwi. So pasensya na talaga. Akala niyo talagang ano, nagpipilosopo ako, pero talagang dati na akong pilosopo, pero ha, kahit ganon, talagang masaya talaga akong tao. So ayan ang ating mga rescuer na aalisin itong nakabalandrang mga kahoy na galing pa doon sa taas. Ang ating mga taga-highway, ang ating mga Department of Public Works and Highway na re-rescue sa atin na magigiting at masisipag kahit bumabagyo. So ayan po guys, ginagawa na po. Ayan, pasalamat tayo sa kanila kasi ano, um, okay na. Pwede na tayong makauwi mamaya after nilang ma ma-clear up itong or ma, ma ayos itong daanan nating pauwi. Ayan guys, yahoo! Ganito talaga ang buhay namin mga takalanasan. Kaya peace lamang po. Ayan po ang ating bulldozer. Ay si sir. <laughs> Tapos ang ating bro na si Bayaw. <laughs> Taga-highway din po, ayan. Ayan, doon naman sa kabila, meron din mga ka, ano doon, mga pababa. Kami naman ay paakyat. Ayan, ginagawa na po ang ating, ang aming daanang pauwi. Ayan, nabubulol kasi nilalamig na po at medyo malakas pa rin itong ulan. So ito ang ating mga kasamahan, mga stranded pa rin hanggang kaninang ano, madaling araw pa. Ayan, buti na lang andito yung mga taga-highways, ang ating mga kasamahang nagtatrabaho sa ating Department of Public Works and Highways na nakaantabay kahit anumang oras o di kaya kahit malakas ang ulan at ang bagyo. Ayan, pasalamat tayo sa kanila.
Ayan, stop muna tayo sa pagbibideo. Itutuloy natin mamaya pag ma-clear out na ito. Ayan, unti-unti na pong naalis yung mga kahoy na maliliit na nakabalandra kanina. Ayan, manatili tayong nakaantabay hanggang sa pagtatapos itong ating pag-clear dito sa may uh, nakabalandrang mga kahoy at mga lupa na galing pa sa taas. Ayan, pipilitin na alisin yung malaking ano, malaking ano, malaking uh, puno ng kahoy, pero talagang napakabigat. Ayan guys, naalis na po yung isang uy, isang malaking kahoy. Yehey! Ayan guys, naalis na po yung isang uy, isang malaking kahoy. Yehey! Ayan mga kapatid, naalis na po yung dalawa sa uh, limang kahoy na nakabalandra kanina. Tapos ito yung isang nakuha na galing sa taas. Alangan naman na itatapon yan. Ayan. Ilagay lang sa gilid. Ayan guys, malapit na pong ma-open ang ating kakaibang traffic. Dito kasi sa amin, iba ang aming mga traffic pag ganitong umuulan, mga landslide. Ayun, malapit na po. Pero meron pa pong malaking kahoy na nagganon sa taas. Nantalangin. Amisap, amin cellphone ko eh. Ayuy, ama.
So ayan mga kapatid, malapit na pong ma-open ang ating traffic. Dito lamang yan sa may Gallardo Ignacio Channel. Ah, dito tayo ngayon sa may forty-two. Ay, wrong, wrong, wrong. forty-three pala. forty-three pala dito, dito sa may Carmela Falls. So sa mga ano dyan, mga biyahero dyan, ang landslide na ginagawa ngayon ay dito sa malapit sa Carmela Falls. Ah, ten meters away po. Lampas po, pag galing ka ng Claveria, ayan, malapit na pong ma-open at malapit na po tayo makakarating at makakauwi sa ating uh, uuwi ang bahay sa may Sabangan, mga kapatid. Ayan lamang po. Maraming maraming salamat sa inyo po. Sa inyo pong pag-subscribe sa aking channel na kahit kung ano, kahit ano-ano ang ating mga ina-upload, mga pag-update sa mga daanan pati Baguio. Ayan mga kapatid, kaya kaya maraming salamat. Ang tabayanan po ang ating last, last, ayan, naalis po yung malaking, malaking kahoy. Ilalapit natin, ayan, ayan, ayan. Oh, ayan, napaka, napakagaling ng ating operator. Kanina yan, kanina yan, uh, maraming kahoy, maraming kahoy yan kanina. Ayan, nabubulol tuloy tayo. Ayun, naalis na yung napakalaking kahoy na nakabalandra kanina. So, malapit na po talagang matapos. Yes, guys. Ayan. Nilalagyan ko po ng cellophane itong cellphone ko para makunan natin ng magandang video itong itong nagaganap na pag-clearing sa ating daanan pauwi ng Calanasan. Ayan, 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 guys. Tingnan niyo yung cellophane, pagtingnan niyo ang ating cellophane. Ayan, ito, ito, gamit ko para para masilungan itong cellphone kung nagbibideo sa uh, ginagawang pag-clearing dito sa may kalsada. Ayun, napakagaling talaga ng ating operator. Lahat ng malalaking kahoy kanina, hindi natin nakunan ng, ng video. Kunan mo. Nakakatakot po talaga magbiyahe dito, kaya sa mga biyahero, huwag basta-bastang biyahe pag wala tayong kaukulang kaalaman sa pag ah, tawag ito, pag-iingat, o di kaya'y diskarte sa bawat biyahe na ating pupuntahan. Hindi ko sinasabi na parang ako lang yan, pero I'm telling you guys na huwag talaga magbiyahe pag hindi sigurado ang daan. Dapat ma-update kayo at manood sa aking YouTube channel para sa ganon lahat ng mga update, kasi ako'y mahilig sa pagbiyahe. Sa lahat ng mga nangyayari, lalo ang mga kalamidad, mag-subscribe na lamang po para sa ganon updated sa lahat ng aking activity. Yahoo!
Sulpot namin. So ayun sa kabila, yung mga galing taas naman nating mga kababayan na papuntang pababa. At ito ang ating mga kasamahang mga taga-highway. Tapos yun yung mga biyahero, mga motorista natin na nag-aantabay o naghihintay na ma-open para makalusot na dito sa may nakabalandra o di kaya sa traffic na kakaiba dito lamang sa may Calanasan ko at sa aking channel, The Gallardo Ignacio. Ayun, malapit na guys na matapos ang ating paghihirap at paghihintay dito sa may landslide na napakalaki at napakadelubyo sa lahat ng mga biyahero. Ayan, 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 ayan. Na ano natin yung cellphone, pasensya na po. So ayan guys, na-open na po, clear na po ang ating landslide. Tapos na, tapos na ang ating paghihirap na naghihintay na sobrang napakataas, napakalakas pala ng ulan at napakalamig na po dito sa may forty-three Little Baguio of uh, Calanasan. So ayan mga kaibigan, pwede na ulit bumiyahe at biyahe na ulit ako, pauwi na po at may, uh, makakalusot na din po. Maraming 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 salamat po sa ating mga taga-highways na kung saan sila ang ating mga bayani na kahit napakalakas ng ulan at napakalakas, napakadelikado ng uh, panahon, nandito sila para sa ating lahat. Ayan, once again, thank you so much. Mag-subscribe na at maraming salamat and God bless you all.